Yun lang.
So, andito naman po tayo ngayon guys sa Home Depot. At sana'y makakita na tayo dito ng freezer na hinahanap natin.
Ito, ano nang upuan dun sa labas. Ano yun? Ano saan ba? Pang dakot oh. Ng ano, ng damo ata. Pang baliw.
Magtanong ka na, Utoy.
Ito magtanong.
Dali, para makasave tayo ng oras.
Sino ba ito?
This washing machine. Ito yung mga lutuan na gusto ko, guys. Yan. Yun, tingnan natin. Ayun. Ayan, ang size five. Ah, five nga ba?
Oh.
Tingnan natin yung ano, electrical.
Ito. Huwag itagilid, baka
Huwag itagilid, baka. Tayo muna.
baka meron pa dito.
Ganitong size. Magkano kaya ito? So, nasaan na yung dalawa? Saan na sila? Yun.
Hindi lang naman ang diferensya, two forty-eight.
Okay lang.
Ang kuryente.
So, wala silang ibang ano, brand?
Ay, ay, dapat nagtatanong tayo.
Oh, sige.
Ang kuryente din.
O, tayo mag-ask ka ng ibang brand. Ayan siya.
Saka itatanong natin kung paano yung kung sasaksak na baga, kung... Ito yung tanong.
Anong tatanong?
Hindi, yung ano, hindi, about sa freezer. Ay,
So, nasaan na yung dalawa?
Tama lang yan, size na yan. Siguro yan lang talaga yung brand nila, ano?
Ito ba ang gusto mong shower?
<laughs> Oo naman. Yan, yan ang gusto kong shower. Baka naman.
Nagpagawa tayo ng bahay sa Batangas ulit.
Ulit. Yan, yan, ganyan yung hindi masakit sa mata na wall.
Pwede ba ganito?
Pwede, Papa, ganyan yung mga wall na hindi masakit sa mata. Oh, kahit nga ito okay na. Hmm.
Masyado maliit naman to.
Hindi, ano lang yan, sana yan lang yan. Sa una, masasaktan ang mga siko mo dyan, kahit dito. Hmm. Oh, meron pa pala dun sa taas. Sa mga shower. Ito na natin dito.
So, may upuan.
May upuan. Oo. Yeah. Para pag ikaw ay matanda na eh. Hindi mo na kailangan ng bath chair.
Pag, pag nagpagawa ulit ako ng mansion. Hindi na.
Hindi na. Oh my God, hindi pala ito mabubuksan.
Baka may tanong ka. Kung
Well, we
It takes about a week for delivery if it's available.
a week, a week without a microwave.
Hindi, magtatanong ko sa kanya.
We've already gone.
Try Costco.
We've already got. We've got one day without it.
Yeah, so try Best Best Buy.
Ano nga ang tawag doon?
See if they have something on their floor, something different.
Push cart.
Is there one nearby?
Yeah, it's in the mall.
Hiram na.
Yeah, we're we're gonna get it.
Do they have push cart?
Is there like a push cart or there's out they're outside?
Yeah, outside. Yeah, outside. Yeah.
Ah.
Take you to to Best Buy.
Unless you do me a favor, I'll bring something and we'll take it off.
Yeah. Price.
Washing machine.
Yeah. Well, he didn't. He just he just said like this example right here.
Ay.
This one you're gonna pay sixty on top of it. So you're gonna so you you might as well look at it as one eighty plus sixty. Instead of adding the price right in, he just said that you have to pay the delivery.
Ito yung
You don't have to go far. You don't have to go far. Here.
gusto kong ano lutuan. Stove.
It's they just do it like because it, because it's different service.
Pa. Pa.
One one is to buy the product and the other is to deliver the product. That's why they do it.
Ganito yung gusto kong stove.
They don't have very much.
Doon daw.
Please.
<laughs>
I got my arms hurting, sorry.
Ganon pa yung gusto ko lutuan.
Just arms and that.
Kagaya kila David.
All right, thank you guys. Thank you.
I- i- iurong-urong mo sa huli.
Tapos ipabatak mo lang, hila.
Yan.
Dahil nandyan yung ano. Thank you, sir.
Okay. If it doesn't fit, you take it out of the box. You take it out of the box as well. I'm sure it'll fit. You put it sideways, it'll fit.
Oh, pag, pag inalis mo sa box,
Oh.
magkakasya sa sasakyan mo daw. Yeah, dito po tayo nakabili sa Home Depot. Kasi doon sa Best Buy kanina, well, display lang yung meron sila. Wala silang available doon.
Ano red? Ay, doon.
Ha, nasaan ang cashier?
Doon, doon, doon.
Ay, ito, hindi ba yan?
Dito.
Ayun, babalik na naman po tayo. Nandun daw yung cashier.
In Canada, that's your first year, this is channel barbecue.
Second चार से पांच बार हम लोग करते ही करते हैं, मतलब like every few weeks.
So, yung ganyan po na ano, na freezer, five cubic feet, ah, two hundred forty-eight siya plus tax. Canadian. So, not bad. Pwede na.
Yung mga light bulb, baka ganito yung mga sa ating washroom.
Ha?
ninety-six dollars. Ganito ba yung sa ating washroom?
What?
Ganyan ba?
ninety-six ano yan? Cents? ninety-six cents?
Ganito ba yung nasa washroom?
I don't know.
Hindi. Hindi.
Wag na.
Parang spiral yun.
Saan ba nagbabayad? Dito?
Ha?
Dito, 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 dito.
Hindi na lang, tayo na lang. Tayo na lang. Hindi na, ito na.
Gamitin mo yung... Ito nang bayad.
<laughs> Ako na magbayad. <laughs> Okay. So, bili na rin po tayo nitong Brita para may filter yung iniinom natin na tubig. Tsaka, bili na rin tayo ng, may kasama na siyang ano, filter sa loob. Kaya lang, bili na rin tayo nito. So, kung isa lang bibili nating filter, nine point six four ang isa. So, ang bilhin na po natin ay yung tatlo ang laman. twenty-five dollars siya. twenty-five point ten. So, mas makakatipid po tayo pag itong tatlo ang laman ng bibilhin natin. Yan.
Hindi nga lang malamig. Hindi. Ha? Tanggalin na rin. Yung timba. Yung bakal mo. Kaya nga, sandali. Eh, Kaya ito.
Parang, no, so kay sa kuan yung motor. Ito pa
So ayan po guys, sa wakas ay nakabili na rin tayo ng freezer. Ang total po sana na babayaran natin kasama na yung freezer, yung Brita na jug at saka yung filter ay dapat three hundred fifty-three. Pero nagbayad lang po tayo ng two hundred seventy-four dahil inalok po tayo mag-open ng credit card sa Home Depot. Kaya naka-discount po tayo na nasa seventy-nine dollars. So ayan lang po for today's video. Thank you for watching. Bye!